Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Paggunita sa Undas nitong November one naging mapayapa. seventh M M C A sa W P S nilahukan ng Pilipinas, Australia, New Zealand at U S. Bagyong Tino pumasok na sa P A R.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dumagsa ang milyon-milyong Pilipino sa iba't ibang sementeryo sa ilang mga lugar sa bansa bilang paggunita sa Undas kahapon, Nobyembre one. Sa Manila North Cemetery, pumalo sa higit one point two milyon ang mga bumisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ayon sa Manila C D R R M O, mas kaunti naman ang dumagsa sa Manila South Cemetery na pumalo sa higit one hundred fifty thousand kagabi. Wala ring naiulat na banta sa seguridad ng publiko sa buong maghapon. Bilang bahagi ng Oplan Ligtas Undas twenty twenty-five, halos ninety-four thousand na tauhan ang ipinakalat ng P N P. Patuloy ang pagdalaw ng libo-libong katao ngayong All Souls Day, November two. Pinalakas ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang depensang pandagat ng bansa sa pamamagitan ng ikalabindalawang Multilateral Maritime Cooperative Activity o M M C A kasama ang Australia, New Zealand at U S Navy sa West Philippine Sea noong October thirty hanggang thirty-one, twenty twenty-five. Layunin ng aktibidad na patatagin ang kooperasyong pandagat at interoperability ng apat na bansa upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific region. Lumahok dito ang B R P Jose Rizal, H M A S Ballarat, H M N Z S Aotearoa at U S S Fitzgerald na nagsagawa ng iba't ibang joint maritime at aerial operations. Ayon sa A F P, ang ganitong mga pagsasanay ay nagpapatibay sa defense partnerships at sa pangangalaga ng soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Pumasok na sa Philippine Area of Responsibility o P A R ang binabantayang bagyo sa silangang bahagi ng bansa ayon sa PAGASA. As of five thirty A M, pumasok ang Tropical Storm Kalmaegi at binigyan ng local name na Tino. Huli itong namataan higit isang libong kilometro silangan ng Eastern Visayas. Inaasahang magdadala ito ng pag-ulan sa ilang mga probinsya ng Bicol, Eastern Visayas at Northern Mindanao simula bukas, habang makararanas din ng pag-ulan ng ilan pang bahagi ng Visayas at Mindanao sa Martes. Kahapon naman ang lumabas sa P A R ang Low Pressure Area o L P A sa kanluran at maliit ang tsansang maging tropical depression sa loob ng twenty-four oras. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.